May pusa dito. May pusa. Sa'yo yan ate. Pakainin ko pusa. Kumakain yan siya?
Madami po yung pusa ko. Cat lover po kayo?
Ha?
Cat lover kayo? Ang pusa ko po 30.
Oo. 30? Parang buntis siya. Parang buntis siya ate.
Wala po ko na.
<laughs> Yeah, halika dito, halika dito. Yan, bigyan natin. Ay, lapit pa siya. Lapit siya. Ay, ay, ito dami. Oh, ay, halika. Ay, pagkainan si ate. Halika ate. <laughs> Ay, tumungtong siya. Oh.
Umakyat ka na.
Halika dito, dito.
Pati, pati, alam po.
Halika, dito, dito. <laughs> Yan, halika. Buntis siya, oh. Yeah, buntis siya. Yan. Sige ate, dali mo nga yung pusa mo. Bigyan natin. Meron pa dyan?
Ando po madami.
<laughs> Ang dami.
30 po yung pusa ko.
Eh, bigyan natin sila, oh.
Ang pinapakain ko po sa kanila, soy cat.
Yeah. Ha, ito.
Opo, soy cat ang pagkain nila.
Yeah. Damihan natin. Ito lalaki, ano?
Naku, lalaking lalaki po.
Ito buntis.
Opo.
Oh? <laughs> Ayan.
Kaya po napakadami ko.
Ayan, dito na. <laughs> Nagdatingan na, ayan na.
Sa loob.
Ayan, dagdagan natin. <laughs> Katuwa. Dahil, ay, mga buntis ah. Mga buntis, pati ito buntis oh.
<laughs> Ang dami po yan.
<laughs>
Kasi yung iba po dyan, mga nakukuha ko dyan sa gitna ng kalsada, hinihintuan ng mga sasakyan.
Oo.
Nilalagay lang sa gilid. Eh, naawa ako.
Kaya nga.
Na lang.
Opo.
Ang pagkain po nila ng spoon, ang dami yung isda. Ayaw na eh.
<laughs> Ay, ina-adapt mo siya ate.
Kaya minsan sinasalita ko ng kinukuha ko po, kawawa eh.
Oo nga.
Baka masagasaan, mamatay.
Oo, oo.
Ko na lang. Sahod ko sa kanila na napupunta lang.
Grabe. So, 30 piraso. Yung iba niya natin, mga nakuha mo sa kalsada.
Opo.
Ano pangalan mo, te?
Ito po, ano po?
Ali, kayo te, ano pangalan niya?
Maripe po. Pe.
Marife. Ayan. Ayan si Ate Marife. Ang dami niyang alaga. So, napupulot pala ni ate. Ayan, tuloy mo lang yan ate kasi kawawa yung mga pusa eh.
Iba po mga kuting, yung inaantik.
Lumaki na sa'yo, dito na.
Ando doon po sa loob.
Ah,
May mga kuting ako doon na ano, tawag dito yung bulag.
<laughs> okay.
Yung dalawang mata, as in wala talaga. Kaya sa
Walang mata, walang asin, walang mata.
pasok ako.
Halika, ay, guys, samahan natin si ate. Pupuntahan natin yung sinasabi niyang ano, yung kuting na ano, wala daw mata. Wala daw mata. So, tignan natin guys.
Isa lang niya bulag. Yung isa bulag yan.
Hala. Iyan, bulag din yan?
Bulag po yung isa niya.
Uy, oo nga.
Kaya yung makisama.
Na. Sige, punta naman natin si ate.
Oh, ito talaga talaga siyang bulag, oh. Ayan.
Sama natin si ate dito yung ano. Tignan natin yung mga pusa ni ate. Yung pusang walang mata.
Ito po, wala talaga siyang mata, dalawa. Ayan, oh.
Ah.
As in, wala talaga siyang mata.
Hindi siya makakakain yan.
Nakakakain po. Nakabisa po yan loob.
Inaamoy na. Ah, inaamoy.
Ito, yan, yung mga, ayan, oh.
Ang dami. Oh, kain kayo, kain. Dali. Oh, kain, kain. Dali. Dali. Dali, kain. Oh, guys, medyo nahihiya pa sila. Ang dami nga, oh. Oh, kain. Hey, ming, ming, ming. Dito, dito.
Dali ka, bumaba ka. Dali ka dito.
<laughs> Miming. Miming. Yeah. <laughs> Ayan. Sige nga.
Labasan.
Ay, mga buntis. Ang dami mong pusa ating buntis, ah.
Wala naman po akong pampakapon, sir.
Asan yung ano?
At, ayun nga, sir, yun yung pinakita ko sa iyo.
Yung bulag. Ah, yun yun. So guys, oh, ang dami nilang pusa. Ayan, oh.
Ito, sir, yung pinapakain ko sa kanila. Pagluluto ko sila nito, tas kanin, pinagsasayang ko sila.
Hinahalo na lang.
Opo, kinakain po nila kaso nasasawa na sila eh. Kaya puro ano na.
So, ay, kayo, kayo. Ay, kinain na nila, oh. Dito, oh. Kain kayo, kain. Yan. Mas marami sila dito. Ayan, damihan natin. Ayan, oh. <laughs> Yan, oh. Marami, oh. Yan, oh. Dami, oh. Buntis pa isa, oh.
Ayun, sir, sa ilalim. Tingnan mo, puro patingin.
Ah, meron din. Ah, meron din sa ilalim, oh. So guys, ayun, dami dun sa baba. Ayan, oh. <laughs> Mga bago, mga baby pa. Ayan.
Dali.
Anang! Oh. <laughs>
Dali ka. Dali ka. Dito ka, anak.
Mga buntis. Ang dami nilang pusa.
Anak, ah.
So guys, oh, si ate, bali, yung iba dito ate, yung mga napulot mo na.
Mas marami po yung napulot ko na kaysa dun sa, ano, yung dito talaga. Ang pusa ko dito dati apat lang.
Ah.
Tapos, ayun yung iba, nakakabuhay ng anak, lumalaki. At ayan, mga, yung sa, kaysa masagasaan doon sa labas, yung iba, tinatawag sa akin ng mga kamag-anak ko, ay, may pusa dito sa island, kunin mo.
Oo, dumami na. Oo.
Tapos pipicture na. Sabi ko, saan lugar dyan? Makikita ko kung tingin. O, kinukuha ko.
Ay, grabe bait ni ate.
Si kulit-kulit.
Oh, grabe, oh. Okay, matakot.
Wala pa yung mga lalaki.
<laughs> So ito buntis. Miming! Miming! Miming!
Si Aka na yan. Ayan, oh. Dino! Oh, Dino, Dino.
<laughs> Yun pa, oh. Laki nito, oh. Siguro magkapatid sila ate.
Magnanay po.
Ah, magnanay. Para sa kulay, eh. <laughs>
No!
Ang dami niyang alaga, oh. Legit talaga, nasa 30. <laughs> Mga nasa 30.
Ito pa, oh. Ayan pa. Naglilitawan.
Yan pa, oh. Salamat ate ha. Salamat ulit.
Oh, thank you po, sir.
<laughs> Ayun. Ayun oh.
Po, yan. Nagulat ako dyan.
<laughs> Mabait. Mabait oh.
Mababait po yan, rescue.
Yan, nakain pa oh. Memeng.
Kakapulot ko lang po dyan. Nakatapos na siya ng 7 days na antibiotic. In-antibiotic. Nung nakakaraan po, di siya makakain.
Ayun oh, laki oh.
Yan, pinakamalaki po yan.
Yan.
Yan ang pinakamalaki ko.
<laughs> So guys, yan.
Siga po yan eh. Sa
Tingnan nyo. Grabe, ang dami oh. So yan yung mga alaga ni Ate Marife dito. Pag ano, may makapanood itong video na to, dito sa puntahan nyo lang dito si Ate. Dito sa may along ano to eh, Commonwealth.
Fairview po.
Fairview, Commonwealth. Andito yung kanyang ano, yung kanyang anong kwan dito ate?
Shelter. KGG Garden po kami eh.
JJC.
KGG.
AK GG Garden.
KGG. Apo. Apo, KGG.
Yan, ito yung shop ni ate dito. May marami siyang alagang pusa dito. Kaya pag yung mga ano, yung mga animal lover dito, mga cat lovers dito. Yan, puntahan niyo lang dito si ate. Kay bigyan niyo ng pagkain dito. <laughs> So, and guys, maraming maraming salamat sa panonood nating video natin ngayon. Sana nagustuhan niyo yung ano, nagustuhan niyo yung video natin. At yun ang gawin niyo lang, i-rescue niyo yung mga ganung pusa. May mga kita kayong na pusa sa kalsada pagala-gala. Huwag niyo ano, ayun oh. <laughs> Tumungtong na. May mga nakita kayong pusa, huwag niyo ano, huwag niyo hayaan sila, lalo yung mga maliliit. Patawi, paano niyo papasukin niyo sa huwag niyo ihayaan na nasa kalsada na pagala-gala. Ayan oh. <laughs> Buntis pa yan oh. Buntis pa yan. Malapit na rin yung mga anak ate.
Apo, malapit na po.
Oo.
Ayaw mo na?
So yan. Oh, yung bulag oh. Yan oh, ang daming alaga ni ate. Maraming pusa si ate dun sa loob. Kaya itong shop ni ate dito, malapit na sa may Uno Fuel. Ayan, nadaanan ko dito si ate. So, ayan guys, hanggang dito na itong vlog natin. Hanggang dito na itong video natin ito. Pa-share na lang ng video natin na ito para mapanood pa ng iba pang mga cat lovers at matulungan din natin dito si ate. So yun, maraming salamat. Peace out. Te, salamat ulit ah. <laughs>